Hello guys! So for todays video, Franco na naman tayo dahil binan ang ating paboritong Atlas. Yeah! Ganon talaga guys, parang totoong buhay lang yan. May mga tao talagang hahadlang sa gusto mong kunin o piliin, pero okay lang yon. Nasa ML tayo kaya wala akong pake. <laughs> Hahaha!
Ano makakatawa?
Dito guys, makatotohanan lang tayo. Ang dami nagko-content na ang galing daw nila mag-hook kasi advance mag-isip yung Franco nila. Eh sa akin din eh. Hahaha. Doon lang tayo sa totoo mga guys. Let's go!
Wow naman! Wow! Wow!
So dito guys, akala ko Atlas ako. Tutulungan ko sana mag-farm dito si core namin. Kaso Franco nga pala ako. Kailangan mangungulit ako ng buff. Kaya nag-check ako dito ng red buff ng kalaban guys. Tapos pagtingin ko ay mag-isa lang yung red buff. Kawawa na walang kasama. Kaya lipat ako dito sa ating blue buff ng kalaban. Yung violet buff na yan. Tapos syempre, titignan natin. Tapos nakaready ng hook natin. Tapos pak, diba? Sabi ko sa'yo, delay ang Franco kung mag-isip eh. <laughs>
Hindi totoo yan.
Dito guys, nag-red buff part 2 na nga tayo kasi nandito na si Aldous. Kinukuha na yung red buff niya. Syempre, huhukin ko yung red buff. Anak ka ng puta. Bakit si Aldous yung nahook? Sablay talaga tayo hook rito. Pero syempre, i-secure na natin tong red buff para makuha. Tignan mo guys, takot na takot dyan sila. Hindi naman tumatama yung hook ko. Mga baliw. <laughs> Dito guys, sobrang advanced ko mag-isip. Accelerated kasi ako eh. Hinuko agad dito yung buff kahit wala namang nangingialam sa kanya. Ganyan tayo mag-isip kasi, di ba? <laughs> Syempre, tulong-tulong na tayo ng turtle dito. At pagkakuha natin ng turtle, check lang natin dito si Aldous. Pupunta yan si Aldous sa buff ni Aldous eh. Ayan, nakita ko na guys. Tinan mo, huhukin ko na ngayon yung buff dito guys. O, di ba? Tapos, tinan mo, sobrang advance ko mag-isip. Andun yung kambay ko. O, hindi yung buff, hindi na umalis doon. <laughs> Alpay talaga natin dito mga pre-pre. Siyempre, abangan na natin dito. Magkakabakbakan na tayo dito ng konti. Ayan, kagating ko yung Karina dito. Tanga-tanga rin mag-isip to. Pumasok eh, tatlo kami. Mongoloid, ano ba yan? Ah, wait. Dalo naman tayo dito sa top natin mga pre. Kasi ubos yung tower eh. Pak! O diba sayang eh, hook ko dapat yun. Kaso may SSS pala si Diggy doon. Sayang naman yun mga pre-pre. Pero okay lang yan. Dito tayo maghaharap ng away mga pre. Sasaluhin ko lang tong itlog ni Diggy kasi taba-taba ako. Ibig sabihin malusog ako. Tapos nakabang na ako dito guys. Tingnan mo guys. Oh, diba? Delay talaga ako mag-franco mga pre. Puking ina naman talaga yan mga pre-pre. Tapos eto na, nagkanda palaga na. Siyempre, sasaluhin ko yung damage para sa MM namin. O, diba?
Huwag nyo itong sasaktang MM namin. Aalagaan ko yan. Walas ka naman. Ang ganda-ganda ng kuko doon. Free na sana si ano doon eh. Si Laila doon eh. Tapos yan, nice. Isa na tuloy si Laila rito. Dapat kakagatin ko to kaagad eh. Kaso hindi ko nakagat. Delay talaga ako mag-isip mga pre. Ewan ko ba nakakapatrick to pre. Hindi ko natutulungan mga kampi ko rito. Ah, wait. Dep tuloy tayo malala dito mga pre-pre. O, dalawa pa naman sila dito. Tapos magulang pa yung Digi na yan. O, tingnan mo. In advance na pre. Wala na. Winasakat. Wala tayo patay. Dapat makatakas pa tayo rito ng konti. O, nakahinga-hinga pa naman. Syempre, it's our turn to shine na mga pre-pre. O, let's go. Advance na ako mag-isip. Ha? Diba? Sabi ko naman sa'yo, patay ka ngayon dyan. Tatlo kami dyan. Nag-create na yung Laila rito. Awit sa'yo. Kala nyo. <laughs> Nakabawi tayo ng mga pre-pre. Kinangina dito guys. Nagtatry ako mag-abang dito. Pak. O diba? Hindi ko nakukuha yun. Eh kung makuha ko man yun, hindi ko yun na mapapapatay kasi hindi naman ako naka one hit hook dito kay Franco. <laughs> Siyempre, tulungan na lang natin dito yung kampi natin dito para makatakas siya. Kaso wala na guys, di na nakatakas. Kawawa naman yun. Awit. <laughs> Abnormal talaga tayo. <laughs> Pangalawang beses ko na magdedep sa top ah. Laki ang MM namin. Walang ambag sa ngayon ah. Awit yun ah. Patay na bugbog na ako dito at napalo up dunk na nga ako rito. Mga pre-pre, tatalon ako. Ay, wala stick. May pumitik pang isa para kay Digi. Awit tayo kay mga pre-pre. Dito guys, huwag na huwag itong gagaya ang ginagawa ko guys ah. Kasi kung mahukuman to, hindi ko rin man sila mapapatay kasi hindi naman ako naka one hit kay Franco, di ba? Ganyan talaga tayo mag-isip eh. Sobrang delay. Tapos eto na nga oh, tsaka lang ako kumagat dito. Hanggang sa mamatay na muna yung page namin doon. Tapos syempre, sasalo-salo muna ng mga damage-damage. Kaso naka-priority yung damage ni Moskov doon. Awit. O tapos eh, nakabawi naman yung core namin dyan. Tapos dito, pak, delay na naman. <laughs> Tabla lang. Ano ba yan? Pero wala rin tayong ambag doon. Bad trip yung mga pre-pre. Dito guys, sila nyo guys. Sakto yan. Pak! <laughs> Galing na ng itlog, hindi mo pa rin tinamaan. Ang lapit mo talaga, Franco. <laughs> Tara, may pag-away na lang tayo dito. Wala tayong ginagawang matino rito eh. Tapos sino, ayan pa guys. Pak! <laughs> Sablay na naman dito lang tayo. Ang ginagawa ko rito, nakakapatrick na ako rito. Kayo na lang humusga guys kung tama ba yung pinagagawa natin dito kay Franco ah. <laughs> Meron pa rito attempt eh. Pusang ginamos ka. <laughs> Awi talaga yun guys. Di bale. Paganto-ganto lang tayo guys. Pero may ambag yan, oh? May assist yan. 317. Ito, sa pool na talaga yan. Di ba? Sabi ko na nga ba eh. Hindi niya alam kasi nasa likod ako eh. Tapos eto pa, ubusin na natin to mga pre-pre. Tanggalan na natin yan si Digi Itlog. Tapos na yan mga pre-pre. O, di ba? Kita? Ang ganda naman ng standing ko dyan guys. 418. Ayos naman. <laughs> Okay, push na natin dito yung werta nila, guys. Antay-antay lang tayo. Ilalabas natin sa tower yan. Para mag-print si Layla. Boom. Nilabas ko yung minions. <laughs> Hawi talaga. Di ba? Babawi tayo. Hindi tayo pwedeng hindi babawi. Ayan, patay ka. Isang ina mo, ubos ang mga minions. Ano ba yan? Grabe ka naman, Franco, mag-hop. <laughs> Hindi ako titigil dito, syempre. Ako na lang magpupush. Eh, wag na, magtulog na lang dito ng top. Ayaw naman nila mag-push. Pero try tayo lang. Testing lang. Baka may dumaan dyan eh. Oh. Ay, si tropang itlog na masyal na. Wala na. Tara, let's go na. Let's go back. Another fighting, fighting na naman dito. Sumapak pa lang ako niya. Pak! Walastik talaga naman. Ano kaya nangyayari sa atin? Siguro may sakit yung cellphone natin ngayong araw na to. Aba, nag-click na yung Layla dun. Siyempre, ako din. Gagayahin din kita. Walastik talaga naman. Parang umiilag talaga yung kalaban. Di ko alam eh. Baka sadyang delay lang talaga tayo dito mga pre-pre. Try push na natin to. Total, itlog lang naman yan. Kayang-kaya natin to, pre. Pa naman talaga na sira talaga yung cellphone ko na to. Nakapag-trip naman. Eh, push mo lang yan. Basta nakabantay lang ako sa'yo dito. Matatakot sa atin yan. <laughs> Oo, kasi friend ko walastik. Sobrang dami kong kukulang tumatama. Ano ba naman yan? Grabe naman yan mga pre-pre. Tara, atras na tayo pre. Tatlo na yan pre. La. Nagtulungan na tayo dito. Pre ka lang, Layla. Sige, huwag kang tatantanan. Ayan na, pre ka lang. Kahit anong mangyari. Kahit anong mangyari, may ambag tayo. <laughs> Patay ka dyan, MM. Patay ka dyan, MM. Sabi ko na nga, pre. Takbo na, MM. Takbo na, patay tayo, MM. Let's go dito. Takbo na tayo, mga pre-pre. Yun, buti na lang may natira pang buhay sa atin. Nice, nice yan. <laughs> Tapusin na natin itong makatotohanan nating video, guys. Kasi ayoko nang sumablay, mga pre-pre. Ah, wala dito, pak. <laughs> Wala, guys, sa video na to, sobrang dami kong sablay. Kumbaga sa basketball player, walang yan. Dapat sa ibang ko. <laughs> Uy, nakachamba tayo dito, pre. Kaso na-hook natin yung pantakas. <laughs> Uubos pa sila yun eh. Kung nagkamali ako dun. Oh, di ba? Ayos, ito. Sure ball yan. Diretsong diretso eh. Wala siyang lilikuan doon. Kaya di siya makakailag talaga doon. <laughs> Wala na. Tapos na ito mga pre-pre, oh. Pucha natin ito mga pre-pre, oh. Di aabot, di aabot. Wait lang, wait lang, wait lang, wait ka lang. Ito na, tara. Dito tayo sa middle. Ito na, diretsong diretso. Diretsong, diretsong, diretso na yung mga pre-pre. Wala pa rin. O, tara, sige, push na natin to mga pre-pre. I-lock tower na natin to mga pre-pre. Ay, tinapos na ni ano dyan, oh. Ni Argus, oh. Sige, diyan ka na lang bumawi sa tower. Ayos na yan. O, di ba? Minsan talaga, guys, kahit hindi ka masyadong marunong, mabubuhat ka ng mga kampi mo. Salamat, mga pre-pre. <laughs>